Ang kwentong ito ay hango sa katotohanan, isang lihim na pilit tinatago, ngunit ngayon, ikaw na ang makakaalam. Noong dekada nobenta, may isang lumang paaralan sa gitna ng bundok sa silangan. Sa umaga, tila ordinaryo. Pero sa gabi, walang gustong magbantay. Isa lang ang palaging naiiwan, si Mang Andres, isang gwardiya, tahimik, walang imik. Sa loob ng maraming taon, wala siyang pinaniniwalaang kababalaghan hanggang isang gabi ng malakas na bagyo. Umuulan, kumukulog, kumikidlat. Bigla niyang narinig yapak, tumatakbo mula sa ikaapat na palapag. Pero wala nang estudyante run. Dahan-dahan siyang umakyat. Bitbit ang kanyang flashlight. Sa bawat hakbang, parang may sumusunod. Pagdating niya sa itaas, may silid na bukas. Ang lumang music room, tahimik. Pero may tunog. Blink, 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 piano. Binuksan niya ang pinto. Walang tao. Pero tumutunog pa rin ang mga nota. Biglang namatay ang ilaw at sa gilid ng kanyang paningin, may batang babae. Basang-basa ang buhok, puting uniporme, mapupulang mata. Ngumiti ito at bumulong. "Hi, hindi pa tapos ang klase?" Sumigaw si Mang Andres. Bumaba ng hagdan, pero sa bawat palapag, naroon pa rin ang bata. Nauuna pa sa kanya, hanggang sa bag, nawalan siya ng malay. Kinabukasan, natagpuan siyang tulala sa ilalim ng hagdan. At sa C C T V footage, walang batang babae. Pero may tunog ng musika at isang boses. "Guro ko siya. Mamamatay din kayo, tulad niya." Simula noon, walang gustong magbantay ng paaralan. Pero gabi-gabi, sa ikaapat na palapag, may tumutugtog ng piano. Makalipas ang ilang linggo, isang estudyanteng si Liza ang nagsimulang magtanong. Mahilig siya sa mga urban legend at narinig niya ang kwento tungkol sa multo sa ikaapat na palapag. Tahimik siyang nag-obserba, nagpupunta sa library, nagbabasa ng mga lumang record ng paaralan, hanggang sa may nakita siya, isang picture ng isang batang babae. Maputi, nakaitim na laso. Pangalan niya, Clarice Santiago. Isang estudyanteng biglang nawala noong nineteen eighty-seven. Sabi sa report, pagdulog raw siya sa hagdan. Pero walang testigo at ang katawan niya hindi kailanman nakita.
Mula noon, sinara ang music room. At tuwing may gwardyang nagbabantay, may naiibang ingay mula sa loob. Minsang sinubukan ni Liza na umakyat. Alas dos ng madaling araw. Tahimik ang buong gusali. Bitbit ang cellphone at flashlight. Kinunan niya ng video ang bawat hakbang at paglapit niya sa music room, nabuksan ang pinto mag-isa. Sa loob may luma at sirang piano. At sa tabi nito, isang batang nakatayo, nakangiti at may hawak na rosaryo. Dahan-dahang nagsalita ang bata, "Ako, hindi ko kasalanan." Biglang sumara ang pinto. Nawalan ng ilaw at tumigil ang video sa cellphone. Nahanap si Liza kinabukasan. Nasa sulok ng music room. Nanginginig, walang imik. At sa sahig may nakasulat sa alikabok. "Siya ang dahilan. Siya ang nagtulak sa akin." Nagulat ang mga guro. Walang sinuman ang makapagsalita. Dinala si Liza sa clinic. Pero buong araw, hindi siya umiimik. Sa tuwing tinatanong siya, isa lang ang sinasabi niya. Bumalik na siya. Bumalik na si Clarice. Kinabukasan, biglang nag-resign ang isang matandang guro, si Gingyang Morales, dating advisor ni Clarice. Walang paliwanag, hindi na siya muling nagpakita. Pero sa faculty room, may naiwan siyang sulat. At sa likod nito, may lumang larawan. Larawan ng isang klase. At sa likod, nakasulat, "Patawad, Clarice, hindi ko sinadya, pero kung hindi ikaw, ako ang mawawala." Makalipas ang ilang araw, isang estudyante ulit ang nakaramdam ng kakaiba. Pangalan niya, Carlo. Isa siyang transferee at hindi niya alam ang kwento ni Clarice. Pero simula nang maupo siya sa likod ng klase, may bumubulong sa kanya. Araw-araw, paulit-ulit ang boses. "Sumunod ka. Sumunod ka." Isang gabi, naiwan si Carlo sa paaralan. May iniwang gamit ang kaklase niya, kaya bumalik siya mag-isa. Tahimik, madilim. Pero habang naglalakad sa hallway, may narinig siyang tawa, boses ng bata. Sa dulo ng pasilyo, may nakatayo, isang batang babae, nakangiti, at tumalikod ito, sabay lakad papasok sa music room. Biglang bumukas ang pinto, nang hindi man lang hinawakan, at may malamig na hangin na dumaan sa likod ni Carlo. Nang marinig niya muli ang boses, "Sumunod ka. Sa akin ka na."
Dahan-dahang lumapit si Carlo. At sa bawat hakbang, parang mas lumalalim ang dilim. Ang ilaw sa hallway, isa-isa nang namamatay. Pagdating niya sa music room, wala na ang batang nakita niya kanina. Tahimik, mabigat ang hangin, amoy amag at lumang kahoy. Pero sa gitna ng kwarto, naroon ang piano at nakabukas ito, nang hindi man lang ginagalaw. May tunog, isang nota lang, paulit-ulit. Parang may tumutugtog. Tumingin si Carlo sa paligid. Wala siyang nakita. Pero may narinig siyang naglalakad sa likod niya. Mga yabag, papalapit. Mas bumibilis. Paglingon niya, wala pa rin. Pero may nararamdaman siyang presensya. Biglang humina ang ilaw at narinig niya isang boses mula sa kanyang tenga. "Huwag kang lalabas." Sumigaw si Carlo. Pero walang lumabas na tunog. Parang pinutol ang kanyang boses. Takbo siya patungo sa pinto. Pero sarado na ito. At may tumayo sa harap niya. Ang batang babae, maputla, may sugat sa ulo, at may hawak na lumang papel. Dahan-dahang iniabot kay Carlo ang sulat. Nang buksan ni Carlo ang sulat, lumang papel, halos kupas na ang tinta, pero malinaw ang nakasulat. "Hindi ako nadulas. Hindi ako nahulog. Tinulak nila ako dahil ayaw nilang malaman ang totoo." At sa likod ng sulat, may mga pirma, mga estudyanteng ngayoy guro na, kasama si Ging Morales. Umiyak si Clarice. Hindi na galit ang mukha niya, kundi lungkot. Tumingin siya kay Carlo at nagsalita, "Hindi mo kasalanan, pero ikaw ang huling makakarinig ng kwento ko. Sabihin mo sa kanila na hindi ko sila pinatawad." Biglang sumara ang mga bintana. Nagliyab ang sulat. At unti-unting nawala ang batang babae. Walang iniwang bakas, maliban sa abo. Pagdating ng mga guro, wala silang nakita. Si Carlo lang, nakatayo sa gitna ng music room. At sa dingding, may bagong sulat sa alikabok. "Buhay pa ang kwento ko. Hanggat may naniniwala, babalik ako." At dito nagtatapos ang ating kwento. Pero tandaan, hindi lahat ng lihim ay nananatiling nakatago. Minsan, kusang lumalabas ang katotohanan. At kapag nangyari yon, handa ka na bang makinig?